Na nga ba tayo kanina sa faith tayo, 'no?
Oo.
Punta naman tayo sa society naman ng Pilipinas.
Oo.
Kasi ito rin yung 'pag tayo nagkukuwentuhan tayo sa ano natin minsan napapag-usapan natin 'yan, eh.
Oh.
Ah, ikaw ano 'di ba sinabi ko yung mga problems nga, ikaw ano naman yung mga nakikita mong malalaking problema ng society ng Pilipinas naman kung bakit tayo ganito pa rin?
Oh. Naku, ano, eh, sobrang dami.
Mm.
Sobrang daming problema ng Pinas. Ako tinitignan ko na lang siya in a way na ano, eh, kung bakit, eh. Kasi nga eto 'di ba recently, lagi kami nagta-travel, nakakapunta kami sa mga ano, pupunta kami sa mga ibang bansa.
Mm.
Tinitignan ko ano yung meron sa mga bansang 'to, kung bakit maunlad sila, kung bakit maayos sila.
Mm.
Ako tingin ko, siyempre given na yung lahat ng problema natin ngayon.
Mm.
Isang malaking tingin kong cause is dun sa history ng Pilipinas.
Totoo.
Na sinakop tayo ng mga ibang bansa. In a way na ano, na impede yung progress natin. Kasi isipin mo, may sumakop sa bahay mo, tinuruan ka kung paano patakbuhin yung bahay mo.
Mm.
Hindi ka natuto kung paano patakbuhin yung sarili mong bahay, tapos biglang may iba na naman kumuha ng bahay mo. Ibang foreigner na naman. Ang tagal, 300 years, inano ka, sinakop ka.
Mm.
Sinabi kung paano ka mamumuhay, paano ka makikitungo, gano'n.
Mm. Mm.
Tapos biglang may ibang pumalit na naman.
Mm.
So parang sa akin, isang malaking factor yon kung bakit ano eh, tingin ko divided yung mga Pilipino.
Totoo.
Na hindi tayo natutong mag-govern sa sarili natin.
Totoo yun.
Parang sa akin, kasi example ko dyan yung Japan eh. Kasi nung nagpunta kami sa Japan, sobrang humanga talaga ako na ang galing.
Mm.
Tapos yun, medyo nag-dig dive ako na, bakit ganito? Nakita ko na yung sa Japan dati, nagsakupan talaga sila-sila lang.
Mm.
Talagang bago sila sumakop ng ibang bansa, nagsakupan sila-sila lang.
Oo. Si Oda Nobunaga.
O yan, yung mga samurai, ganun, nagsakupan sila.
<laughs>
Talagang nagpatayan sila para kung sino lang yung mga...
Mm.
So parang nagkaroon ng ano, natuto silang i-govern.
Oo, yung sa mm, mm.
Na-unite nila yung Japan nang sila lang. Tapos nung sobrang established na sila, na wala na silang ibang masakop sa Japan, tsaka sila sumakop ng ibang bansa.
Expansion naman. <chuckles> Mm.
So parang ano mo yun, di ba? Natuto kang ano talaga, patakbuhin yung tao, napasunod mo yung mga tao, alam mo kung paano sila nag-react sa mga bagay-bagay, ganun.
Yung sarili mong bansa, oo. Mm.
So tingin ko, yun yung nga sa Philippines, nag-adapt tayo ng hindi appropriate sa culture natin na Wala, eh, parang gano'n.
Totoo.
In-adapt lang natin, 'di ba, yung government natin, yung religion natin.
Oo. Mm.
In-adapt lang natin, eh. Kung makikita mo, yung mga uunlad na bansa, may sarili silang religion tapos yung government nila swak talaga sa ano nila, sa lifestyle nila.
Lahat, oo. Mm. Mm. Tsaka ano rin kasi, eh, kumbaga yung mga sumakop sa'tin hindi lang naman nila tayo basta sinakop para turuan, eh.
Oo.
Sinakop nila tayo para exploit, eh.
Oo, so yun.
So, para talagang, yung buong ilang yun, for almost 400 years siguro 'pag pinagsama-sama.
May ano nga diyan 'di ba na ano, eh, na talagang purposely hindi nila in-educate ng maayos yung mga tao.
Oo. Ang Espanyol hindi ginawa sa'tin yun tsaka Hapon.
Oo, parang hindi inayos yung kasi kung siyempre kung i-educate mo yung mga tao talagang ano, eh, magre-revolt against you, eh, parang gano'n.
Oo. Mm.
So, tingin ko sobrang laking factor nun. So, pero yun nga, hopeful naman ako eventually mangyayari siya.
Mm.
Pero tingin ko talaga hindi sa lifetime natin.
Gaano katagal?
<chuckles> Hindi sa lifetime natin, 'di ba?
<laughs> Mm, mm.
Parang kunyari, example nga, kunyari siguro mas ano, eh, tingin ko siguro in 50 years naman sana kahit papaano yung progress.
Mm. Sana, oo.
Sana parang gano'n. Kasi ano, eh, kahit papaano eto talaga yung bahay natin, eh.
Mm.
Mahal ko talaga yung Pilipinas kahit saan ako nakapunta, eh, parang dito ko talaga gustong tumira, eh.
Totoo. Mm. Oo, iba talaga yung feeling ng at home.
Hindi ko pinangarap tumira sa ibang bansa.
Oo, kahit napakalaki ng opportunities para sa inyo, para sa ibang bansa, eh, 'no?
Ako personally talaga kasi siyempre ano, eh, OFW yung mother ko growing up.
Mm.
Tapos yung father ko maagang namatay, 13 years old ako. Sa experience ko talaga hindi maganda, eh, na separate yung ano, magkakahiwalay yung family.
Mm. Mm.
So, parang sa akin na kahit maganda siyang opportunity for us, yun nga kami nga ni Karen, never na namin siya na-consider kasi masaya naman kami dito.
Mm. Mm. Mm.
Pero yun nga, kaya nga sa hopeful ako sana na maayos. Pero yun nga, ang daming dapat ayusin sa bansa natin.
Totoo 'yan, totoo 'yan.
Ang dami.
Talagang 'pag inisip mo rin talaga it's parang close to impossible na kasi kailangan pang baguhin educational system, matagal pa 'yan, kailangan mong baguhin yung political system, mas lalong matagal pa 'yan.
Oo.
Kasi ingrained na rin siya sa ano, eh, ingrained na siya sa psychology, eh, ingrained na siya sa culture, eh.
Oo. Oh, pero ano siya, eh, sana mangyari sa atin yung nangyari sa Singapore na yun nga, si Kuan Yew na may isang nag-ignite lang talaga ng ano, na sobrang nag-agree lahat yung mga tao.
Ah, oo. Radical. Oo.
Kasi ano mo ginawa niya, binago niya yung mindset ng buong nation na sumunod yung mga ano, na maging courteous tayo, maging civilized tayo, na sumunod yung mga tao sa kanya.
Mm. Mm. Oo.
Dapat yun yung mangyayari sa atin kasi siyempre, kahit naman sinong maging ano natin, presidente natin, kung yung population is ano, ganun pa din yung behavior, walang mangyayaring progress.
Mm. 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 Mm.
Sana may maging ganun.
Radical. Parang sa according to philosophy rin kasi yan, parang kung maghahanap ka ng isang the ideal leader ba, para siyang yung concept ng philosopher king, eh.
Mm. Hmm.
Parang si Marcus Aurelius.
Oo.
Kasi 'di ba si Marcus Aurelius, siya yung parang,
Emperor na
siya yung huling emperor ng Rome nung Pax Romana.
no.
Pax Romana, yun yung peak ng Rome.
Oh.
Dun pinakamaunlad, pinaka-peaceful, pinaka-educated.
Mm. Pinakamalakas sila, oh.
Tapos parang ang ano kasi kay Marcus Aurelius is sobrang able niya na siya talaga yung kasi matalino siya at the same time, pero ayaw niya rin.
Mm. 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 Oo.
Kasi nga, ba't mo gugustuhin humawak ng buong empire, 'di ba?
Oo. Empire, sobrang lawak.
Oo. So, parang yun daw kasi yung pinakamahirap makuha na klase ng leader is yung taong sobrang equipped, sobrang able, pero at the same time wala siyang ego enough para hindi siya ma-consume ng power.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Kasi kahit maraming taong maganda ang intensyon nung pumasok sa politics, pero kasi ang power din ang pinaka-addictive na klase ng drug, eh.
Mm. Oo naman, oo.
Na kahit feeling ko kahit si Marcos man no'n, feeling ko nung pumasok siya magaling talaga siya, eh.
Oo.
Idealistic talaga siya, may mission naman talaga siya. Ang problema nung natikman niya yung power at kung paano niya gustong i-retain 'to, yun yung lalo pang kumain sa kanya, eh.
Power corrupts talaga. Hmm. Mm. Mm. Hmm.
So, parang napakahirap kasi nga kung titignan mo si Lee Kuan Yew, ganon siya.
Mm.
Para siyang sobrang firm niya, sobrang at saka at the same time mahal na mahal niya yung bansa niya.
Hmm.
Pero at the same time, hindi siya kinain nung power na gusto niya, eh.
Mm.
Na napakahirap mahanap nun na feeling ko one in a million lang ang isang taong kaya mong bigyan ng extreme power pero hindi siya mako-corrupt ng power niya.
Tama. Tama, sobrang rare ng mga gano'ng tao. Siguro, ako nga for me, yung problems natin sa Philippines talagang ano, eh, personally wala tayong magagawa.
Mm.
Para sa'kin pinakamagagawa na lang talaga natin is ano, kung ano man yung gusto nating mangyari, gawin na natin.
Mm.
Sa'tin on a personal levels, sa bahay natin, gawin mo na.
Oo, on a personal level, oo. Mm.
Parang 'di ba, 'wag ka na lang magpaapekto.
Mm.
Swerte mo kung 'di ka naaapektuhan gano'n kasi 'di ba tapos i-practice mo na lang na gusto mo sana mag-grow yung gano'ng behavior.
Mm. Totoo, yun talaga, eh.
Na sana maging gano'n na lang yung mindset ng lahat ng tao na, "Uy, ang gulo ng politika natin, ang gulo ng pamamalakad.
Mm.
Bilang citizens, maging maayos na lang tayo."
Oo.
Na 'di ba, parang gano'n. Parang kasi sa atin 'di ba traffic pa lang wala ng disiplina.
Wala na, yun pa nga lang, eh. Oo.
Grabe sa ibang bansa nagbibigayan talaga sila. Yung mga traffic rules sinusunod nila, 'di ba dito gusto mo mauna lagi gano'n, nag-aaway, nagbubusinahan, oo, 'di ba oo, 'di ba parang flowing pa din, 'di ba?
Mm. Oo. Mm. Kahit sa Thailand 'di ba ang bibilis magpatakbo pero nagbibigayan pa rin, eh, oo.
Parang dun pa lang, eh, makikita mo na na ano, eh. Pero yung gano'n kasi on a personal level mangyayari yun, eh.
Mm.
So, parang siguro yun nga, yung progress na hinahanap natin sa atin magsisimula sana.
Oo. Sa sarili talaga magsisimula parang sabi nga ni Michael Jackson 'di ba, "If you wanna make a world a better place, take a look at yourself and make a change."
Oh. <laughs> Yun nga, yun talaga.
Na kasi nga gets ang society Society, societal structures, malaking bagay yan, eh.
Oo.
Pero lahat lahat pa rin ng taong bumubuo nung society, nung community is individuals pa rin, eh.
Oo. Hmm. Oo.
So, napakaimportante na merong mga productive and fulfilled individuals bago magkaroon ng productive society.
Hmm. Oo.
So, talagang dun magsisimula. Pero at the same time din, na feeling ko importante pa rin na yes, na medyo sa'tin medyo mahirap na ngang baguhin yun kasi it's a very big system to change, eh.
Oo.
Pero siguro nga na in our small ways na kung ano ba yung sa tingin mo makakatulong.
Oo nga.
Katulad ako, itong mission ng podcast ko na kaya ko rin talaga sinimulan 'to kasi 'di ba, ang tinapos kong course Philippine Studies, eh.
Oo.
So talagang medyo makabayan talaga kami.
Oo. Hmm.
So parang ako, ito yung way ko na parang kasi ayun nga, ang napapansin ko naman sa society natin is medyo we're not an educated society.
Oo.
We're not, kung di man educated, we are not a wise society or para bang gano'n.
Mm.
So parang ito yung mission ko na parang kaya ako nag-interview ng mga bihasa o mga expert o malalalim na tao, matatalinong tao.
Hmm. Oo. Hmm.
Tapos kung mapapansin din nila kung bakit ko rin siya ina-upload ng 12 PM, 12 PM every Wednesday.
Oo. Oo.
Kasi ang tinatry kong time slot na medyo kumuha ng onting portion is yung mga noontime show.
Oo.
Yung mga Showtime, yung mga gano'n. Wala namang problema ako, na-enjoy ko rin siya growing up.
Oo.
Pero para bang gusto ko man lang kahit maliit na maliit na percentage lang ng mga manonood na lumipat
Hmm.
sa ganitong content.
Oo, grabe grabe yung focus ng Pinoy, eh, 'no?
Oo, kasi 'di ba na parang oo.
Entertainment, tsismis, gano'n yung focus ng Pinoy, eh.
Entertainment, tsismis. Tsaka katulad niyan ngayon medyo ang naano ko rin sa Showtime yung ngayon yung segment nila ngayon na parang yung mag-e-ex tapos may bagong date, parang sobrang ano sa akin, eh, parang ang saklap kasi parang ito yung kumukonsumo dun sa oras.
Oo. Oo. Parang ano, eh, oo.
Yun yung nag-o-occupy ng oras na sinasabi niyo na parang ang daming oo.
Oo. Oh, parang kung yun lang yung iniisip mo, 'di ba, sobrang ano ka dun, preoccupied ka sa bagay na yun, anong matutulong nun sa'yo?
Oo, tsaka at the same time may epekto rin sa society yun kasi nga bumubuo lang sila ng society na of consumers of gano'n.
Oo, 'di ba? Oo.
So parang yun yung ito naman yung mission ng podcast na parang well, maliit lang kasi hindi naman natin sigurado kung sino, gaano ba karami manonood, pero akin yun yung way ko na para kumbaga may matulong ba sa society ng Pilipinas na sa sarili ko rin perspective, sa mga perspective ng mga gine-guest ko na sabihin man natin may 100 man lang o kahit man lang ano 'no, taong piliin yung mga ganito, yung mga medyo specified contents and yung mga ganitong content na kasi iba-iba rin yung gine-guest ko, may business, may philosophy, ikaw katulad mo sa medicine naman or sa na parang iniisip ko na lang na siguro in a few years kung may laging manonood nito, na imbis na nanonood sila ng Showtime,
Oo. Oh. Oo naman. Hmm. Oo. Hmm. Oo. Oh. Oo. Mm. Sana.
nakikinig sila ng mga, yun nga, mga bihasa, mga professors, mga ganyan.
Hmm. Tsaka ang daming ibang bagay na puwedeng gawin. <chuckles>
Oo. So, parang yun yung way ko na parang siguro kung yung mga tao rin na, yun nga, yung mga may reklamo sa Pilipinas, yes, importante magreklamo tayo sa gobyerno, importante, ano, pero tayo rin sa sarili natin, ano ba yung magagawa mo?
Oo. Oo. Yeah.
Ano yung maliit, kahit gaano pa kaliit na bagay yan na magagawa mo sa society para subukan baguhin yung problemang nakikita mong problema.
Hmm. Oo. Oo.
Kasi kung ire-rely mo sa iba, mag-aantayan lang tayong lahat dito, mas wala pa kapupuntahan.
Nga. Mm. Oo. Tingin ko nga tayong ano, eh, ito tayong mga millennials, yan yung battle cry natin na tayo yung breaker ng generational curse.
Mm. Mm. Oo, ng chains.
Yan, eh, same thing sa parenting, sa mga relationships, gano'n.
Totoo.
Sana sa governance din gano'n, yun yung mangyari.
Mm.
Eventually ma-break natin yung mga hindi magandang nangyayari.
Mm. Totoo 'no. Sana yung mga educated millennials sa era natin mapalitan na nila yung mga corrupt politicians.
Sana by that time, in 20 years time ba na, eh, 15 years parang sila na yung mga namumuno, parang gano'n.
<laughs> Mm.
So yun.
Like sobrang saya nun pagka nakita mo yung
Oh.